Kaugnay pa rin ng rescue operation sa mga nawawalang mangingisda, makakapanayam natin si Lieutenant Senior Grade Alexander Corpus, ang Station Commander ng Philippine Coast Guard sa Bolinao, Pangasinan. Magandang tanghali po.
Magandang tanghali rin po sa inyo, sir. Uh,
Opo. Sa ngayon po ba nadagdagan pa yung one hundred fifteen na mangingisda na nailigtas na?
uh, sa ngayon po, ang confirm talaga na na-rescue natin ay one hundred five.
Opo.
Yung fourteen po, ay yung fourteen po doon kasi uh, safely sila naka-return. Hindi naman sila lumubog. Ang uh, nireport lang po sa amin na nakabalik naman sila ng maayos.
Mm-hmm. Sa ngayon po ba may nagre-report pa po sa inyong mga pamilya na nawawala pa rin yung kanilang mga kaanak?
Actually po, ba, tuloy pa rin po yung pagpunta rito ng mga, ano, mga relatives ng mga nawawala at uh, sinasabihan naman po namin na ongoing pa rin po yung operations natin. Uh, coordination po natin. Actually po, may mga nakadeploy na tayo ng mga floating assets. Even po yung Navy, nagkakandak na rin ng, ano, ng uh, search and rescue, and yung guard vessels po natin nakadeploy na rin po. Uh, I believe mayroon na rin po nakadeploy na air asset ang Navy.
Mm-hmm.
Uh, ang uh, area of operations din po ay northern uh, uh, seaboard and west, uh, northwestern seaboard ng Bolinao.
Mm-hmm. Base po doon sa mga nagpunta mga kamag-anak, at least sa inyo pong uh, istasyon, mga ilan pa po kaya yung uh, posibleng nawawalang mangingisda?
Ayon po sa nireport sa amin, meron pa pong thirteen na ano, unaccounted po. Missing pa rin po sila kung uh, wala pa rin pong definite na ano, location sa kanila, wala pa rin pong sighting sa kanila. So missing pa rin po yung declaration sa kanila.
Mm-hmm. Gaano po kalawak yung pinag-uusapan natin ditong uh, uh, rescue operation uh, uh, area?
Yung, uh, yung mga successful na na-rescue po, uh, umabot po sila actually hanggang uh, tapat ng Ilocos Norte, partang, parteng Laoag, that is almost one hundred uh, nautical miles.
Mm-hmm.
So medyo malawak po yung uh, area of operations natin. Pero ang definite po talaga, ang, ang definite is uh, puro pa north po yung ano, yung uh, padpad ng mga ano, mga mga rescue ng fishermen.
So panorte po lahat. So posible pong lumagpas po sila doon sa shores ng uh, uh, Ilocos.
Ah, opo, opo. Hanggang uh, ano po yan, hanggang actually po hanggang Aparri po yung ano, ang sinasabi sa amin, hanggang Aparri po yung uh, pinupuntahan po ng mga individual uh, uh, efforts ng mga ano, nagre-rescue.
Mm-hmm. So pagka nagpalutang-lutang po ang mga ito, posible talagang umabot pa sila ng uh, bandang uh, Tawi-Tawi at pwede madaanan dito sila ng mga barko.
Uh, actually po may mga yung mga previous na mga rescues kasi may mga umabot pa nga po ng one month na palutang-lutang. Uh, uh, so kami po, di po kami nawawala ng pag-asa din.
Mm-hmm.
So kinukontinue pa rin po natin ng uh, search and rescue operations. In-enhance na lang po natin yung networking through sa mga ibang agencies, mga res- rescue units dito sa area natin para mas mapadali po yung ano yung rescue operations natin.
Mm-hmm. At kumusta pa yung coordination natin sa mga international shipping companies? Kasi alam natin na uh, very busy itong uh, kumbaga highway na ito ng uh, dagat at posible nga madaanan sila uh, ng mga malalaking barko itong mga mangisdang nawawala.
Opo sir, uh, actually po yung lahat ng substations dito sa ano sa Pangasinan, yung anim na substations po natin, even yung station ko sa Tual, continuous po yung ano transmission natin sa radyo, V H F radio saka U H F radio para po kung sakaling masagap po ng mga foreign vessels o domestic vessels na dumadaan dito sa area natin, at least makapag-conduct din po sila ng search and rescue operation kung sakali may mga sighting.
Mm-hmm. Pero so far, may sumasagot na po ba sa inyo na positive na may nakita sila?
Yung yung pong uh, dalawang successful na rescue operations involving uh, ano dalawang foreign vessel po. Actually po uh, kami po yung nakipag-coordinate sa kanila na ano na na i-pick up po yung mga fishermen at uh, yun naman po na-pick up na successful. Uh, twenty-eight po na buhay yung nasalba nila.
Mm-hmm.
So maganda po yung coordination talaga kung tuloy-tuloy pati mga foreign vessels na involved po natin sa operation.
Mm-hmm. Ano po yung kondisyon ng mga mangingisda na, na, na-rescue? Ano po yung mga kwento nila dun sa nangyari?
Uh, base po sa ano namin sa investigasyon namin na uh, meron pong iba ilan sa kanila umabot po ng four days, three days. Uh, ultimate karamihan po sa kanila talaga gutom na gutom, dehydrated, uh, may mga uh, sugat sa katawan dahil nababad po sa dagat.
Mm-hmm.
Ang kwento nga po ng iba, kung sakaling uh, inabot pa raw sila ng isang araw, talagang uh, bibigay na po yung katawan nila.
Mm-hmm.
Pero ang uh, yung mga tao po na ano, mga kasamahan nila, kung sakaling uh, bumabagsak na yung moral nila, eh, kinakausap na lang na maayos at uh, binibigyan po ng uh, pag-asa na huwag mag-give up.
Mm-hmm. Uh, yung uh, panghuli na lamang po, yung radio communication po ng mga mangingisdang ito, kasi I understand meron naman po silang ra- radyo, hindi ba? Constant yung communication ng Coast Guard sa kanila kahit nasa laot na po sila, kahit uh, ka, kasinlayo ng uh, Bajo de Masinloc, eh nakokontak pa po sila. So wala ho talaga nakapagbigay sa kanila ng warning?
Uh, actually po, uh, as early as Wednesday, nagbigay na po kasi kami ng, ng abiso sa mga boat owners, uh, mga kapitan ng mga barko na huwag na nga pumalaot. Uh, ang karamihan po sa kanila, ay inabot na lang talaga sila ng, ano, ng bagyo sa laot nung pabalik na po sila, ayon po sa mga kwento nila.
Mm-hmm. Ah, so pabalik na ho sila, siguro narinig yung warning nyo, pero inabutan nga sila nitong malalakas na alon.
Oo po.
Oh, panghuli na lamang po, pa- panawagan nyo siguro sa mga uh, nasa shoreline na, na nakaharap sa West Philippine Sea.
Opo, tama.
Baka may makita sila mga debris, eh may report siguro kagad sa inyo para makatulong uh, ma-determine kung saan pa yung uh, mga nawawalang mangingisda.
Opo, sir. Uh, ang Philippine Coast Guard po, together with the other rescue units po, uh, nananawagan po sa mga foreign vessels or domestic vessels, pati po yung mga, ano, mga local uh, boat operators dito sa Pangasinan at sa ibang area po kung sakali po may mamakita sila na mga sightings ng mga debris o mga floating na ano, mga o mga persons in distress, distress na nasa laot po. Uh, ire-report na lang po sa pinakamalapit na station or substation ng Coast Guard or Navy po, or even po sa local government na pinakamalapit sa kanila.
Okay, sige po. Maraming salamat po sa inyong update at makikibalita po muli kami sa inyo kapag meron ng mga bagong na-rescue.
Ah, opo.
Sana po may ma-rescue pa. Maraming salamat po, Lieutenant Senior Grade Alexander Corpus, ang Station Commander ng P C G Sual.